1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, tapos kumakain ka pa ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. Syempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, Diyos ko, naloka ako, kararating ko lang galing camp. So, syempre, bilad kami sa init. Pagkatapos, ayun, nakakapagod, pero masaya. Lalo na yung bonding namin kagabi. Sobrang winner, sobrang saya, sobrang relaxing. So, yan. At syempre, maraming challenge, yung mga dadaan ka sa tulay, sa lubid, yung mga ganon. Diyos ko, sigaw ako ng sigaw. Tapos yung hapon na, ayun, nag-rides na yung mga bata. Syempre, tinry namin. Kaya alam, syempre, naloka ako ng bongga-bongga. So, yun. So, eto na nga, syempre. Marami akong hatid na chika sa inyong lahat ngayong araw na to. Pero syempre, bago ako chumika, gusto ko munang magpasalamat sa mga walang sawang tumatangkilik syempre sa channel natin dito sa Mama Sam Vlog. And then, of course, kay Christine Ann Perez na nagmamaganda ng bonggang-bongga. Hello sa'yo. So, yan. At eto nga guys, grabe. Grabe ang mga chika natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating unang chika. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa Miss Grand Cabanatuan na ilalaban nga nila dito sa Miss Grand Philippines? To be honest, nagulat ako. Kala ko siya na yung ipapadala sa Miss Grand. <laughs> Kasi parang ready na ready na siya for the Miss Grand. Grabe ang styling, grabe ang pasabog, grabe ang eksena. So, kung tatanungin mo ako kung kaya niya bang makuha ang corona ng Miss Grand Philippines, actually, gusto ko yung beauty niya. Very Pinay. Tapos gusto ko yung styling. And tignan natin. Kasi sa totoo lang, hindi ko alam eh. Kasi ngayon naririnig ko si CJ Apiasa nga gasali, di ba? Miss Grand Zambales. Pero kasi ito si Cabanatuan, medyo tinik siya para kay CJ Apiasa. Kasi may ganda din naman talaga to. At alam mo yon, I love Morena Beauty talaga. But tignan natin kung kaya niyang pukpukin ng bonggang-bongga si CJ Apiasa. Kasi si CJ Apiasa, hindi yan magpapakabog ng ganun-ganun lang, di ba? Kaya good luck! So, yan! At syempre, congratulations Philippines dahil nanalo na naman tayo ng isa pang corona mula sa international pageant. Ito ang Win tayo ng Miss Global International 2024. So kahapon nga pumutok yung balita na nag-title tayo. Imagine mo, after natin kakapanalo lang si Miss Elite, tapos eto na naman, panalo na naman tayo, di ba? So grabe. So si William Laude Zamora ang ating pambato dito. At ayun nga, naiuwi niya ang corona. So maraming salamat syempre kay Wilma. And then, syempre happy ako kasi dahil another crown na naman to for the Philippines. At ayun, so congratulations sa atin lahat. Mabuhay si Wilma Laude Zamora. So, yan! At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Face of Beauty Philippines. Tingin mo, Mama Sam, sa evening gown ni Isabel Bilasano. Well, sa kanyang national costume, hindi siya evening gown, national costume. Ang bongga, syempre, panalo. Ang ganda, bagay sa kanya. Tapos, ang ganda din ng execution. Kaya lang, ano, sabi ko nga, ang tinik talaga sa kanya dito, sa kanya sa competition ha, si Miss Thailand. Si Miss Thailand kasi iba din yung aura. So, yun yung nararamdaman ko na baka yun ang makakuha ng title ng ano, Miss Beauty, di ba? Face of Beauty this time. Kasi talagang beautiful, tapos yung eksena. Pero syempre, huwag tayong mawala ng pag-asa. Malay naman ninyo, may blessing na dumating na naman sa atin sa susunod na linggo. Ay, hindi pa lang sa susunod na linggo, sa 19 na, this week na yung pageant nila. Kaya excited ako for her. And good luck. Ngayon pa lang talaga nakikita na natin na malakas din naman yung laban ng pambato natin. At sabi ko nga, yes, si Thailand yung tinig sa kanya, pero anytime, pwede naman itong makarunahan, di ba? So yun, malay ninyo, ma-strike natin ang ano, ang laban ni Ahtisa, ni Isabel, at ayun na nga, nakakuha na tayo ng corona kahapon sa Miss Elite at nadagdagan pa ng isa pang Miss Global, o, di ba? So yun, so nakakaloka no yung mga pageant, sunod-sunod talaga. So congratulations at good luck dito kay Isabel Bilasano. Ngayon pa lang nakikita ko na arangkada talaga to ng todo-todo. So hintay lang tayo sa malalaman na natin sa 19 yung kanilang ano ba yung mangyayari sa pageant nila. At medyo nakakakaba kasi mukhang malakas din talaga eh, di ba? At eto nga, pag-usapan naman natin, Miss Universe Vietnam. Kinoronahan na nila ang bagong reyna nila para sa laban sa Miss Universe. Tingin mo ba, Mama Sam, may laban ba ang Vietnam ngayon? To be honest, nararamdaman ko baka may El Tocuyo sila ng bonggang-bongga sa Miss Universe. Kasi parang feeling ko, sobrang ano lang ng kandidata nila, soso lang.
Hindi ko alam kung aabot to ng 30, pero sa akin ha, mas nagagandahan pa ako sa pambato nila dito sa Miss Cosmo. Kasi yung pambato nila sa Miss Cosmo, ayun talaga, pang Miss Universe yung dating. Pero ito, parang alam mo yun, tama lang <laughs> yung ganda. Mas maganda pa sa kanya si Miss Grand Vietnam, tapos maganda pa si Miss Cosmo, ayun. Pero tingnan natin, di ba? So good luck kay Miss Vietnam. Kasi may beauty naman siya, kaya lang hindi ko alam kung gaano siya ka-power. Kasi importante pa rin talaga pag lumalaban ka ng Miss Universe, yung power kasi ng pagkababae mo, ayun talaga. So kung powerful ka, eh, ayun, kaya mo makipagsabayan sa lahat ng malalakas dito. Pero kung hindi, ay nako, ganda lang ang dala-dala mo sa Miss Universe, wala yan, <laughs> di ba? So, yon. So, walay yan, walay. Hindi mo makukuha yung simpatya ng hurado. Kasi ang mga hurado, eh, alam naman natin na very kabugera talaga. At eto nga, usapang kabugera, Opal. Si Oppo is ready for the Mexico Road to Miss Universe. Ayan na nga, Diyos ko. Ang pambato ng Thailand ay talaga naman ngayon pa lang nararamdaman na natin na yung preparasyon niya talagang bonggang-bongga at ay naku, wala naman akong masabi. Kasi nga, talagang nakapokus sila kung ano yung mga dapat nilang gawin para sa laban nila sa Miss Universe. Sabi nga sa akin ni Nuno nung isang araw, nagkukwentuhan kami bago ako pumunta doon sa camp. Ang sabi niya sa akin, tinatanong ko, mananalo ba si Oppo? Sagot niya, hindi. O, di ba? Alam niyo naman sino. Sabi niya, eh kasi ano eh, mapabahiran lang daw ng ano, ng issue kasi nga si Kun An nga daw ay Thai. O, di ba? So yun, so para daw sa kanya, parang feeling daw niya malabo kasi nga si Kun An yung may-ari. So at least, di ba, hindi bias sino. Sabi ko naman, eh ayun na nga, eh yun yung sinasabi ng mga Pinoy eh, na ano, sabi niya, hindi mo naman maiaalis isipin nila yun kasi nga daw, may-ari tayo, tapos mananalo tayo. So anong iisipin nila <laughs> lahat? Eh di luto. Sabi ko, nagpi-prepare naman siya. Tapos nasabi niya, ay good luck na lang sa kanya. Kung manalo, edi everybody's happy. Pero sana daw manalo nga daw ng patas yung laban. So yun, sana daw makitaan daw talaga ng potential. Dapat daw talaga pang Miss Universe, yung ganon. So, natuwa naman ako kay No. So, yun din yung sasabihin ko sa inyo. Sana maging patas lang yung laban. So, preparasyon, yes, matindi naman yung preparasyon na ginagawa niya at nakikita naman natin yon. And then, tingnan na lang natin kung ano ang mangyayari sa Miss Universe, and good luck kay Oppo. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, pukpukan ng ganda dito sa Miss Cosmo. Tingin mo, Mama Sam, angat ba ang beauty ng ating pambato na si Ahtisa Manalo? Ay nako, tinatanong pa ba yan? So ayun nga, nung isang araw nakita nga natin nagsama-sama yung mga Southeast Asia na beauty. So kasama niya si Indonesia, si Thailand at saka si Vietnam. In fairness naman, so nakakatuwang tignan kasi parang alam mo yun, nakikita mo na magkakasama yung Southeast Asia laban doon sa mga Latinas. And then, ang pinaka nakakatuwa, mga palaban talaga tong mga babaeng to. Parang iisa na lang yung hulma, <laughs> charot. Ako para sa akin, syempre, tinatanong pa ba yan kung angat na angat ang beauty ng pambato natin? Oo naman. Diyos ko, lalo na yung dumikit sa kanya si Indonesia na wala yung ganda ni Indonesia, promise. Naloka ako. Kasi parang feeling ko, nalamon siya ni Ahtisa ng bonggang-bongga. But close naman sila. And then si Vietnam, nananatili talaga yung beauty ni Vietnam. Pero syempre, angat pa rin yung beauty ni Ahtisa kay Vietnam. Ewan ko sa inyo ha, pero para sa akin, nako, ay, di ako papayag. Charot! So, yun. So, parang feeling ko, maganda talaga si Ahtisa Manalo sa kanilang lahat. And then, pangalawa si Vietnam, i-rate natin. Pangatlo, siguro si Thailand. Tapos, ayan, si Indonesia, tapos si Cambodia. Si Cambodia naman kasi nakakaloka naman yun eh. Yung puro edit yung photos niya, pagkatapos yung mga videos niya, hindi na siya ganun sa beauty niya, di ba? Pero ngayon, hindi ko na siya nararamdaman. But ayun, very strong ang pambato ng Southeast Asia. At ayun nga, so para sa akin, Ahtisa Manalo, talagang isa sa mga angat yung beauty. Yung alam mo yun, yung lumutang na hindi mo na kailangan pang, hindi na natin kailangan pang sabihin na, ay, ang ganda niya dito, ay talaga namang kusa naman siyang maganda. At ayun nga, so nalalamon yung ganda nila, nila Thailand. Si Thailand din eh. Tinanong ko yung estudyante ko habang nasa biyahe kami kasi syempre nagro-roll-roll ako. Sabi ko, sinong maganda? Si Philippines o si Thailand? So sabi nila si Philippines daw ang ganda. Tapos yun, <laughs> sabi ko, kakaloka talaga sila. Very honest talaga sila sa opinion nila. So yun, so sabi ko naman, yes. <laughs> So diba? So yun, tayo lang naman yung bias konti. Charot! So yun, syempre Ahtisa Manalo to, no? Nakakaloka kayo. Kita naman ninyo yung beauty ni Ahtisa Manalo. Kumakabog naman talaga. Pero syempre, mas gusto ko pa rin makita kung paano kakabog yung performance niya. Diba? So yun, nanlalamon talaga ng ganda si Ahtisa. Kahit idikit mo pa sa mga Latinas, nanlalamon siya ng ganda. Pero syempre, iba pa din yung talagang dapat bukod dun sa may ganda ka, performer ka. So, yon. So, abangan natin kung ano yung magiging eksena ni Ahtisa Manalo sa mga susunod na araw. So, are you excited, guys? Ako, syempre, yes, excited ako. Kaya, hintayin natin yan. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga Pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So yon. So guys, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. So yun guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!